So bago ka pumunta ng office or ng MOVEIT, kailangan mong dalhin yung mga sumusunod. Madali lang mag-apply sa MOVEIT. Ilang oras ko lang nagawa. Basta.
What's up mga kuys? Good morning. Kaka-out ko lang galing sa trabaho pero rekta na agad tayo dito sa MOVEIT. Nag-apply tayo ngayon bilang isang mototaxi rider nila. Kita ko sa Facebook na alas 3, alas 4 pa lang ay marami ng tao doon. Eh alas 5 pa yung out ko sa work. Kaya wala akong magagawa kundi umabot ng alas 5. Late na nga tayo kasi ano eh. Dapat ang plano ko ay 5 AM ay makaalis na ako eh. Eh nakatulog ako ng lunch ko. Kaya yun, kakaalis lang natin 5:23. Oh, wala pa pala akong Google Map. Di ko kabisado yung pupuntahan ko. Bali, ang pupuntahan ko nga pala ay sa Grab Warehouse, Marikina. Ayun yung lugar na pupuntahan natin ngayon mga paps. Yosi ano. Aga-aga may naninira ng araw natin mga paps. Di ko makita yung daan. Nakatinted pa pala ako na visor. Nalimutan ko baguhin. Mag-Google Map muna tayo mga tol. Di pwedeng hindi at di natin kabisado ko yun. Sabi sa Google Map ay makakarating tayo doon ng 5:53 AM. Sa pagkakaalam ko, ang requirements ngayon sa MOVEIT ay kailangan mo lang ng NBI, tapos kailangan mo na lisensya, syempre kailangan professional, tapos ORCR na nakapangalan sa'yo. Kung hindi naman nakapangalan sa'yo yung motor, kailangan mo ng authorization letter. Alam ko ay yung nagpapatunay na ikaw yung legal na gumagamit ng motor, ng unit. Bali, ang proseso nga pala na ginawa ko ay ang una kong ginawa ay nag-download ako ng app. Nag-register ako doon. Bali, ang una doon gagawin, alam ko magse-selfie ka doon eh. Ayun yung pinakauna. Sunod, pipill up ka ng mga information mo, name, age, ganyan-ganyan. Sunod, kailangan mo naman ipasa yung lisensya mo, picture, back and front. Tapos, after nun ay kailangan mo rin magpasa ng ORCR mo. Dapat malinaw. Dapat hindi expired. Tapos, kasama nung ORCR mo, ipapasa mo rin yung ano mo, yung picture ng motor mo, front, back, left, right. Kailangan malinaw. Kailangan kita yung plaka mo, kailangan maayos lahat. Tapos after mo mapasa yung information, lalabas doon na papag-take in ka ng course. Ilang minuto mo lang naman gagawin yun. Ilang video lang yung gagawin mo sa course na yun. Aalamin mo lang yung ginagawa, yung mga rules and regulation nila. Pag matapos mo na yung training na yon, yung course na yon, sabi sa app, babalikan ka daw nila within 1 to 2 days para ipasa mo yung mga relevant or yung mga documents na sinubmit mo para i-present mo yun doon mismo sa MOVEIT office. Eh ilang araw na kasi wala pang nagte-text sa akin.
Eh sabi dun sa group-group, nag-research ako, yung mga iba daw ay wala naman text pero pumunta. Nakapag-apply naman sila ng maayos. Ang problema lang, yung iba alas 3 pa lang nandun na, 3, 4. Mayroon ako nabasang post doon, 4:20 nandun siya, 4:20 AM, pang 27 siya. Eh 5:29 na, bibiyahe pa ako. Good luck kung anong number tayo. 24 minutes pa ako bibiyahe. 5:29 na pala. Ang estimated ko nito, wala sa is na ako makakarating doon. Putulin ko muna dito yung video. Balitaan ko kayo mamaya kung anong ganap doon, kung anong proseso, kung anong bago, kung anong update. Focus muna ako sa pagmamaneho guys. Update lang mga kuys, paliko na tayo ng Marcos Highway. Medyo traffic na dito banda sa intersection. Pero ayos lang, 5:42 pa lang naman. Tapos meron pa tayong 11 minutes at 6 kilometers na ride. Ayos na rin, banakayad yung biyahe kahit pa paano. Onting piga na lang. Andun na tayo. Sana makapasa tayo, sana walang maging problema, sana makauwi na maaga. Which is mukhang malabo dahil tayo ay alas 6 na makakarating doon. Balitaan ko lang ulit kayo guys kung anong ganap.
A few inches later.
So guys, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Nakita ko dito na ilang minuto na lang, 1.1 kilometer, 2 minutes na lang guys. And it's already 5:49 in the morning. Nagkape ako, tas nalimutan ko uminom ng tubig. Kinakabahan ako. Huh. Kape pa more. So kakanan na tayo dito guys. Tapos pagkakanan natin, 300 meters na lang. One way. Okay, pwede naman pumasok. Uy, on the right. Sakto. Sana walang pila. Umaga na kasi. Wala naman ako nakikita ang pila guys. Pero let's see. Saan ko dito yun eh. Ayun. Move it. Ko dito yung applyan? Dito. Ay, bawal. Ah.
A few inches later.
So update lang guys, pauwi na tayo ng bahay. Nakapasa tayo mga kuys. Medyo nakakakaba lang talaga dun sa may skills training. Kasi ang hirap nung letter S. Yung number 8, dalawang beses kayo iikot doon. Tapos yung mahirap pa doon, yung iikot ka ng isang beses, napakaliit ng iikutan. Pero ang diskarte lang din mga kuys ay huwag ka lang kabahan, focus ka lang sa daan, huwag kang pipiga ng malakas kasi kapag mabilis na yung motor mo, medyo mahirap na yung kontrolin. Ang process nga pala na ginawa ko, kasi pagpasok ko doon kanina, pinapatay sa akin yung camera. Madali lang mag-apply sa MOVEIT. Ilang oras ko lang nagawa. Basta, i-take note mo lang yung mga bagay na ito.
Unang-una, kailangan professional ang driver's license mo. Kung papel pa yung hawak mong lisensya, i-ensure mo na ma-access mo yung LTMS portal ba yun, yung tinatawag nila. Yung makikita mo yung digital na lisensya mo, dahil kahit naka-print yung lisensya mo sa papel, minsan hinihingi pa rin nila yung confirmation doon sa portal. Pangalawa, kailangan naka-register ka na sa app nila. Kailangan na-upload mo na lahat ng documents na kailangan, yung NBI clearance mo. Sa pagkakaalam ko, ina-acknowledge nila yung resibo pa lang kapag meron kang hit. Sakaling may hit ka sa NBI tapos hindi mo pa makukuha agad the day na nag-process ka ng NBI mo, pwede mo yun ito be-follow na lang. Basta maipapakita mo yung resibo. So bago ka pumunta ng office or ng MOVEIT, kailangan mong dalhin yung mga sumusunod. Yung lisensya mo, tandaan kapag yung lisensya ay papel, kailangan mo i-access yung LTMS portal. Aside sa lisensya mo, kailangan mo rin dalhin yung NBI mo if in case na madetect nila sa system na malabo yung pinasa mo kasi pipicture nila yun ulit. Tapos, after nun, next mo naman na kailangan i-submit is yung ORCR mo. Yun din pala, mahalaga din yung ORCR na dalhin. Kailangan malinaw, klaro yung mga sulat at hindi lukot yung ORCR mo para mabilis ka lang i-process, wala nang maraming tanong. Sabihin natin, dala mo na yung mga ganong bagay. Kahit wag mo na palang i-xerox kasi di naman nila hinihingi yung xerox. Ang first step mo ay pupunta ka doon. Mas magandang mas maaga ka. Ako kasi, dumating ako doon sa office 5:50 AM na. Tapos, ang number ko ay number 49. Swerte pa yung kasi, kaya ako naging number 49 ay umalis yung iba. Tumayo, may nakalimutan, may hindi nadalang requirements, o kaya hindi nila ma-access yung LTMS portal nila. Ganon yung mangyayaring abala kung sakaling hindi kumpleto yung requirements mo. Kaya mas magandang pagpupunta ka ay kumpleto ka na para walang aberya sa'yo. So yun nga, pagkapunta mo doon, pipila kayo doon sa waiting area. In my case, pumila ako doon hanggang mga 6, 6:30. Kinausap na kami, sinabi na yung mga kailangan tungkol sa driver's app, yung lisensya, yung mga kailangan na dalhin. Check na yung lahat. Tapos once check na yung lahat, ang next na ginawa sa amin ay binigyan na ng papel. Yung papel na yon may number. Pipill up ka lang ng information mo doon. Tapos pagkabigay sa amin ng papel, kinuha yung first batch 1 to 50. Swerte ako kasi number 49 ako. Nasama ako sa first batch. Once tinawag na kayo, ang unang gagawin ay i-inspection ninyo yung motor ninyo. Ang i-check dyan ay ang inyong headlight, high and low, signal light, kabilaan, left and right, sa harap at likod. Kailangan gumagana. Sunod ay brake light. Dapat kapag nakapreno ka ay umiilaw din ang iyong taillight. Kapag iyan ay pumalya, ibabagsak ka nila at papabalikin ka para ayusin mo yung ilaw mo. Tapos, isa pa sa mga chinecheck nila dyan is yung side mirror mo. Mas mainam kung naka-stock ka. Pero ako, nakapasa ako, kahit naka-aftermarket ako, basta yung aftermarket nyo ay mahaba katulad nito. Sabi ni Kuyang nag-inspect dito sa ano ko, as long as ganito kahaba, hindi yung kalahati nito, ay wala namang daw problema. So, pasado ako doon. Isa pa pala sa ayaw nila, bukod sa side mirror na aftermarket na sobrang iksi, ay yung rapid horn. Ang ibig ko sabihin sa rapid horn, yung pag bumubusina ka ng malakas tapos bumubukas yung MDL mo, bawal yun sa kanila. Nila yun ina-accept. Kaya kung rapid horn ka, baguhin mo na muna. Pwede mo naman lagyan ng switch lang. Lagyan mo ng switch, i-off mo lang yung pagsabay ng busina saka ng MDL. Mas maganda yung ganon. Tapos after ko nun sa vehicle inspection ay sumabak na kami sa skills assessment test. Yung skills assessment ay kagaya lang din ng mga ibang carrier. Dadaan kayo sa dalawang 8, merong zigzag, merong humps, may isang bilog na masikip. Hindi sila ganun kahigpit doon as long as pinapakita mong kaya mong i-handle yung motor mo at yung tukod mo ay hindi tukod pang aksidente, yung parang tukod alalay lang, pinapasa naman nila. In my case kasi, hindi ako napatukod at medyo hindi, sinwerte ako sa angkas ko at hindi naman makulit yung angkas ko. Yung angkas nga pala dun guys, kunwari unang batch, ang aangkas dun yung second batch. Tapos sa unang batch, kung sino mga pumasa dun, ay na yung mga magiging representative na aangkas sa mga susunod na batch. So, hindi ka lang magmamaneho, aangkas ka rin sa mga ibang nag-a-assessment. Tapos once na nakapasa ka na dun, ibabalik na sa'yo yung form mo. Next step mo na ay activation. Sa activation, madali lang. Pupunta ka lang dun sa mismong office nila, malamig dun, aircon. Bali, pipila ka lang ulit dun, i-activate lang ng first counter yung inyong account. 5 to 10 minutes lang, mabilis lang. Basta kompleto ka at walang question doon sa papel mo, napakabilis lang talaga. After nun ma-verified at ma-activate yung account mo, pupunta ka naman sa gear releasing area. Doon i-release yung mga gear na libre sa'yo. Pagkapunta mo doon sa gear releasing area, meron kang unang counter na pupuntahan. Sa unang counter na yon, doon itatap up yung free 200 mo. Free 200 na top up. Saan ka pa? Ikaw pa ang binayaran. Tapos, after nung libreng top up, doon ka na sa mismong gear. Kukuha ka na, alamin mo kung anong size ng jersey or ng long sleeve yung pipiliin mo. Ako pinili ko triple XL para di malamig kasi saka medyo malaki naman ako. So yun, pagkatapos nun, uuwi ka na. Tapos na, pwede ka nang kumuha ng booking. Bali ako kasi, bibili muna ako ng ano ngayon. Kakain muna ako, nagugutom ako. Tapos pauwi ko, susubukan ko mag-booking pa Antipolo. Kasi meron naman ditong ano, meron naman ditong tinatawag na set destination. So set destination kasi mga paps, kung saan ka pupunta, kuwari, ang destination mo ay ako, Antipolo. Yung MOVEIT ang hahanap ng drop off na Antipolo para sa'yo. So ibig sabihin hindi yun hassle. Pero yung set destination ay hindi mo pwedeng gawin palagi.
Kasi panduduga naman yon. Twice a day mo lang yung pwedeng gawin. So, since ako pauwi pa lang ako kasi wala pa ang tulog, di pa ako mag-try magbiyahe, first ride ko lang ito. Mag-set destination muna ako, hanap lang ako ng pares, tas bibiyahe na. So, ganun mga paps. Napakadali lang mag-apply sa MOVEIT, lalo kung kompleto ka at walang problema sa iyong mga papeles. Kaya, ano pang hinihintay mo, mag-apply ka na rin. Basta kompleto ka, walang problema sa papel mo, walang kahassle-hassle, may libre ka pang top up at helmet at jersey or long sleeve. I don't know kung anong tawag dito. Yun, ayun yung experience ko ngayon.